Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March fourteen, twenty twenty-four, Huwebes sa ikaapat na linggo ng apat na pung araw na paghahanda. Ang ating unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Exodo chapter thirty-two verses seven to fourteen. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Moises, "Balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inialis mo sa Ehipto. Naroon at nagpapakasama. Tinalikdan nila agad ang mga utos ko. Gumawa sila ng guyang ginto. Iyon ang sinasamba nila ngayon at hinahandugan. Ang sabi nila ay iyon ang Diyos na nag-alis sa kanila sa Ehipto. Kilala ko ang mga taong iyan at alam kong matigas ang kanilang ulo. Kung gusto mo, lilipulin ko sila at sa iyo ko pagmumulain ang isang malaking bansa." Nagsumamo si Moises sa Panginoon, "Huwag po, huwag ninyong lilipulin ang mga taong inialis ninyo sa Ehipto sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Kapag nilipol ninyo sila, masasabi ng mga Ehipsyo na ang mga Israelita ay inialis ninyo sa Ehipto upang lipulin sa kabundukan. Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag na ninyong ituloy ang inyong balak laban sa kanila. Alalahanin ninyo ang mga lingkod ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinangako ninyo sa kanila na ang lahi nila'y pararamihin tulad ng mga bituin sa langit at magiging kanila habang, pan, habang panahon ang lupaing ipinangako ninyo." Hindi nga itinuloy ng Panginoon ang balak na paglipol sa mga Israelita. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa ikaapat na linggo na apat na pong araw na paghahanda at muli uh, nalalapit na po, no, kung tutuusin ay halos uh, wala nang dalawang linggo ang atin pong hihintayin para sa pinakamahalagang pagdiriwang natin sa atin pong liturhiya, ang paggunita natin ng pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Kristo. Kaya nawa, mapaalalahanan muli tayo, no, ng atin po mga dapat na gawin, lalong-lalo na pagdating po sa atin pong uh, sinimulan, no, yung pinaalala sa atin, ang pag-aayuno, pananalangin, Uh, yung atin pong uh, almsgiving o pagtulong sa kapwa. Sa ating pong narinig na pahayag mula sa aklat ng Exodo, ito po ay kumbaga nagagalit na ang Diyos sa mga Israelita dahil nga sa paulit-ulit na kanilang pagpapakita ng katigasan ng ulo. At ngayon, sa puntong ito ay gumawa na naman sila ng isang Diyos-Diyosan na kanilang sinamba o sinasamba at sinasabing ito ang Diyos na nag-alis sa kanila sa Ehipto. At ninais na ng Panginoon na sila ay lipulin at sinabi niya kay Moises na sa kanya nilang pagmumulain ang uh, lahi, no, na kanya pong uh, itatatag muli. No? Pero dito ay nagsumamo si Moises sa Panginoon na huwag itong ituloy para sa kapakanan din ng bayang Israel at siyempre, no, uh, sa kanya pong mga ipinamalas na na kapangyarihan. Magandang mapagnilayan natin dito ito pong naging tugon ni Moises sa Panginoon. Inalok siya, no? Mayroong pagkakataon na uh, magiging isang karangalan para sa kanya dahil sa lahi na niya, pag, pag nilipon niya na yung itong mga uh, pasaway na mga Israelitang ito at sa kanya na magmumula, ay isang malaking karangalan yung kumbaga, no? Uh, panghabang buhay na aalalahanin ng mga tao ang kanyang pangalan. No? Pero dito nga po ay tinanggihan ito ni Moises, no? Yung pagkakataon na kilalanin sa buong bansa. Uh, maganda yun, no? Na mapagnilayan natin kung minsan ay napakabilis nating uh, kumuha, no, ng uh, pagkilala. No? Gustong-gusto ng, ng tao na kinikilala siya sa kanyang mga achievements, no? Yung binobroadcast, yung ipinapakilala kung gaano siya naging uh, magaling, kung gaano niya nakuha yung tagumpay. Pero dito po, no, <clears throat> sana mas matutunan natin itong bahaging ito, no, na hindi siya nagka, na, uh, kumbaga, pwede naman kasi gusto nga ibigay sa kanya ng Panginoon ng karangalan, pero hindi niya ito hinangad. Kundi mas uh, hinangad pa niya na mailigtas pa ang kanyang mga kababayan, no? Ang kanyang mismong lahi. So, sa ngayon, no, sa panahon natin, parang ang dami talagang tao ang uh, nag, parang attention seeker o Kulang sa, parang, hindi ko alam kung kulang sa pansin, kaya lahat na lang ng ginagawa gusto ina-acknowledge, lahat na lang ay gusto nilalike lang ang kanyang mga ginagawa o pinasasalamatan, gusto lagi ng mga recognition, kahit naman talagang hindi sa kanya, no? Yung tinatawag na, ano bang, yung term natin ngayon, no, na uh, ginagrab natin yung mga achievements na para sa iba naman talaga. Yung hindi naman talaga tayo yung nagpagod, di naman talaga tayo yung nagsimula, pero natutukso tayo na kunin yung karangalan na dapat ay para sa kanila. No, pag maganda yung mga ginagawa, ay kinukuha natin. Kapag pangit yung ating, kahit mismo ating uh, nagawa, pag pangit ay gusto natin iba to at isisi sa iba, no, para sila po yung, yung pumangit yung kanilang reputasyon. Gusto natin lagi tayo yung maganda yung uh, pagkilala ng mga tao. Nawa sa panahong ito ng Kwaresma ay isa ito sa mga mapagnilayan natin kung gaano nga ba tayo nagpapahalaga sa ating kapwa, no, kapalit ng karangalan na nakukuha natin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.